Dali, may nag-text sa akin. Ito sabi, "Hi Donna, nasaan ka na?" Ah, number lang, zero nine three seven six. Ah, si James ito. Eh, binura ko yung number niya noon, pero kahit namang burahin ko, memorize ko, alam ko siya yan. Dali, replyan ko lang ha. Ah, umuwi na. Masama ang pakiramdam ko. Bakit ganon? Ba't kailangan niya akong hanapin? Ano ko, nail cutter? Na kapag kailangan, nandyan. Pero kapag kailangan, kapag, na, ano? Naguluhan na rin ako, madlang people. Kasi ang nail cutter, napansin ko kanina, magkukuko sana ako eh. Nung hindi ko kailangan, nandyan. Nung kailangan mo, hindi mo mahanap. O, hindi ko papahanap sa kanya. Nail cutter ako. Sabi niya, "Bakit? Ano ang nangyari sa'yo?" Wala, nahilo lang. Bakit ko sasabihin? Bakit ganun? Mas may pakialam pa siya sa akin ngayon na nag-break na kami kaysa nung dati. Ano to? Kung kailan wala na, tsaka hanap-hanapin. Ah, nag-text ulit siya. "Hindi ka na ba susunod sa reception?" Baka hindi na. Wala na rin naman akong gagawin dyan. Tsaka wag na lang ano. Mahal ko ang sarili ko. Ayaw kong ipahiya ang sarili ko. I love myself. At ano ang gagawin ko doon, madlang people? Makikisalo ako ng bulaklak ng bride? O sa bagay, sayang din yun. Kaya lang, baka masalo ni Gemma. Dali, nag-text pa siya ulit. Sabi niya, "Makikipagkwentuhan sana ako sa'yo. Akala ko pa naman makakausap kita." Ba't ganon tong lalaking to? Kasama niya girlfriend niya tapos gusto niya makipagkwentuhan sa akin? Tsaka anong topic namin? Anong pag-usapan namin kung mag-usap kami ganito? Ah, naalala mo ba nung niloko mo ako? Oh my God. <laughs> Hanggang ngayon, James, ang sakit nun. Hanggang ngayon, masakit. Eh, nung, nung pinagtaksilan mo ako, malala mo, oh my God, it's so unforgettable, <laughs> O M G. Ganon? Hindi. Ano ba yan? Uusap pa tayo, itapos na tayo. Sandali. High-tech na ngayon, pwede mo nang i-text yung gusto mong sabihin. Hmm, ayan. Nag-text siya uli. Nagkakalabuan na kasi kami ni Gemma. Eh, paano silang hindi magkakalabuan, madlang people? Eh, nakita nyo naman ang mga profile picture nila, puro blurred. Alam niyo, madlang people, ito nasasabi ko ha, ang relasyon, para yung ano, pagkuha ng litrato. Kapag sa iba ka nakafocus, malabo talaga. Alam niyo, ang relationship, it takes some photography skills, you know. Matuto kayo mag-focus. Replyan naman natin. Oh, sayang naman. Yan. Ito kasi, alam niyo, ang bunga talaga ng panloloko, hindi magiging seryoso kahit kailan. Oh, nag-reply siya.